Bilang na lugar pa.
Luto po tayo ng lunch. Ginisang talong. Nilagyan ko po yan ng giniling. Yan po ang lunch namin. Pagkatapos ng prito, yan naman. Para hindi po lagi prito, ginisang talong with giniling. Yan po ang lunch namin. Lalagyan ko po yan ng oyster sauce para masarap. Na po ang ginisang talong ko, luto na po. Yan po ang lunch namin. Luto na rin yung kanin ko. Kain tayo, guys. Luto na. Thank you po. See you next vlog. Thank you. Pa-like, pa-share. Thank you.